Mula noong 2000s, dumarami ang mga simbahang nagsasara. Gayunman, salungat dito, may isang simbahang nagtatayo ng mga templo sa buong mundo. Noong 1990s, bumisita ang opisyal ng simbahang ito sa isang lokal na bangko sa Estados Unidos. Marami ng Koreanong simbahan. Hindi magiging madali na magtatag ng inyong simbahan dito. Gayunman, sinabi ng opisyal ng simbahan ang may kumpiyansa na, sa lalong madaling panahon, ang simbahan namin ay maitatatag sa buong Estados Unidos. Ang lahat ng ibang simbahan ay sumasamba ng Linggo, pero ang simbahang ito ay sumasamba ng Sabado. Tanging ang simbahang ito ang kumakain ng tinapay at umiinom ng alak sa araw ng Paskwa. Ang simbahang ito ay naniniwala sa Diyos Ama at pati sa Diyos Ina. Tiyak na naiiba ang simbahang ito mula sa ibang mga simbahan. Bakit kaya? Dapat na malaman ng lahat ng Kristiyano ang simbahang ito. Nais kong ipakilala ang World Mission Society Church of God. Ang World Mission Society Church of God, sa madaling salita, ang Church of God, ay naitatag sa humigit kumulang na 400 lokasyon sa Republika ng Korea at ang kinatawang simbahan nito ay ang Templo ng Bagong Jerusalem sa Pangyo. Madali niyong mahahanap ang Church of God sa halos lahat ng lungsod. Noong ika-16 ng Disyembre, 1948, ang tagapagtatag nito na si Ahnsahnghong, ay nabautismuhan sa Naksam, Incheon, Korea. Noong 1964, ang Church of God ay tinatag sa Haeundae-gu, Busan, Korea. Ito ay isang maliit na house church, pero bilang resulta ng pagsunod sa Biblia, ito ay lumago ng napakabilis mula noong 1990s. Ngayon, ang simbahan ay naitatag sa lahat ng pangunahing lungsod sa mundo. Sertong, Nepal, sa Himalayas. Taruma sa Brazil, ang maulang gubat ng Amazon. Alaska na malapit sa Artiko. Ushuaia sa Argentina, ang pinakatimog na lungsod sa mundo. Ito ay nasa bawat sulok ng daigdig. Hanggang 2023, ang simbahan ay naitatag sa 7,500 lokasyon sa 175 bansa. Ito ay naging ang simbahang hindi nilulubugan ng araw. Paano nagawa ng Church of God na lumago sa loob ng ganitong kaikling panahon? Maaaring may maraming salik. Una, ang simbahan ay sumusunod sa Biblia. Sasabihin ko sa inyo sa huli ang pinakamahalagang salik. Sa pasimula, napakahirap ng Church of God. May 4 na simbahan noong 1970s at 13 simbahan noong 1980s. Ang lahat ng simbahang yon ay maliliit na house church. Sa mga araw na yon, ang tagapagtatag na si Ahnsahnghong ay nagsabi ng may kumpiyansa, ang ating simbahan ay tiyak na maitatatag sa buong mundo. Gayunman, maging ang mga miyembro ng simbahan ay hindi lubusang naniwala rito. Hindi nila maisip na maitatatag ang simbahan sa buong mundo.
Ano ang gagawin niyo kung kayo ang nasa ganoong sitwasyon? Gayunman, ang Church of God ay hindi tumayo sa panig ng mundo. Sa pangkalahatan, ang mga simbahan ay sumasamba ng Linggo at nagdiriwang ng Pasko sa ika-25 ng Disyembre, tama? Gayunman, naiiba ang simbahang ito. Ang Church of God ay nangingili ng Sabbath tuwing Sabado at ng Paskwa taon-taon. Bakit kaya? Ito ay dahil sumusunod sila sa Biblia. Tingnan ang mga gusaling ito. Mukha bang mga gusali ng simbahan ang mga ito? Hindi gaano. Ano ang pagkakaiba? Walang krus na makikita sa Church of God. Bakit hindi nagtitirik ng krus ang Church of God? Ito ay dahil sumusunod sila sa Biblia. Ang ilang tao ay nagsasabing, hindi ba dapat ding sumamba ng Linggo ang Church of God? Ganoon ba kahalaga ang Paskwa? Hindi ba mas mabuting gawin ang ginagawa ng iba? Gayunman, sinabi ng simbahan sa isang panayam na, ang pamantayan para matukoy ang mabuti mula sa masama at ang katotohanan mula sa kasinungalingan ay ang Biblia, hindi ang pananaw ng mga tao. Nilakad ng Church of God ang tamang landas na iminumungkahi ng Biblia at nakamit ang isang maliwanag na sandali ng paglukso. Noong 1980s, may 13 simbahan lang. Noong 1988, ang bilang ng mga miyembrong nakarehistro ay umabot sa 10,000. Noong 1997, sinimulan nila ang gawain ng pangangaral sa ibang mga bansa. Pagdating ng taong 2000, ang bilang ng mga miyembrong nakarehistro ay umabot sa 300,000. Nagsimulang bumilis ang antas ng paglago nito. Mula sa 1 milyon noong 2008, nagkaroon ng isa pang milyon sa loob ng 5 taon at ng isa pang milyon sa loob ng 5 pang taon. Hanggang 2023, may 3.3 milyong miyembrong nakarehistro. Mula 1988 hanggang 2023, ang bilang ng mga miyembro ay tumaas ng 330 beses, nakatumbas ng pagdagdag ng 100,000 miyembro kada taon. Ang simbahang dating sumasamba sa loob ng isang bahay ay nagkamit ng napakalaking paglago. Naaalala niyo ba na sinabi ko kanina na sasabihin ko sa inyo sa huli ang pinakamahalagang salik sa mabilis na paglagong ito? Kung may kakilala kayong dumadalo sa Church of God, itanong niyo sa kanila ang, ano ang pinakamabuting bagay tungkol sa Church of God? Ang karamihan sa kanila ay magsasabi, ito ay ang Diyos Ina. Ang Diyos Ina ay ang katotohanan kung saan kilala ang Church of God. Sinasabi ng mga tao na, maganda pakinggan ang Sabbath at ang Paskwa. Kung hindi lang sana sila naniniwala sa Diyos Ina, lalago ito ng mas mabilis. Gayunpaman, ang Church of God ay naniniwala sa Diyos Ina, na malinaw na pinatututuhanan sa buong Biblia. Kung nais niyong malaman ang higit pa tungkol sa Diyos Ina, pakiusap, sumangguni sa video sa itaas. Naaalala niyo ba na nakilala ng mga tao ang tunay na halaga nito, habang lumalakad sa tamang landas na iminumungkahi ng Biblia? Sinasabi ng mga tao na, imposibleng sundin ang Biblia, walang nangingili ng Sabbath o ng Paskwa. Mahirap ito sa panahong ito, mas mabuting isuko ang mga ito.
Sumagot sina Pedro at Juan, kung matuwid sa paningin ng Diyos na makinig muna sa inyo sa halip na sa Diyos, kayo ang humatol. Sa palagay niyo ba, pareho ang lahat ng simbahan? Gayunman, hindi iyan totoo. Sa mga araw ngayon, iisa lang ang simbahan sa mundo na nangingilin ng Sabbath at ng Paskwa, sumusunod sa Biblia, at na naniniwala sa Diyos Ama at pati sa Diyos Ina. Ito ay ang World Mission Society Church of God.